morning mga boss Panibagong araw Panibagong kayo na naman mga boss Ito, dito na tayo sa dalig Panibagong panito na noon mga boss Dahil bagong delivery pinya natin At yung sampakwan At yung pinya natin mga boss Bagong delivery Dahil kapo na kaupo tayo Na napakalupan ni Lord na Pagkalupan ni Lord na makaupo tayo ngayong araw At sana yung araw-araw Lord Let's go mga boss Papakita ko sa inyo. Mga boss oh Ayan Bagong delivery mga boss at yung pakawala rin napakatamis wala na at yan mga boss yan, mga boss bali 100 pieces yan mga boss yan. matamis at madilaw na ang pinya at ang pakawala yung mapula yan, mga boss let's go mga boss hintay tayo ng customer

let's go my boss let's go